For today's video, may pinuntahan nga pala ako dito sa may motor trade. Titingnan ko kasi yung motor na lagi ko na lang nakikita sa Facebook na para bang nagpapahiwatig na bumili na ako ng bagong motor. Kaya naman samahan niyo ako kung anong klaseng motor ang kukunin ko. At pagkapasok ko sa loob, ito agad ang nakita ko, ang Aerox SP. Tingnan nyo naman, napakaangas. Pati ang presyo, napakaangas din. Sa halagang 165,000, may Aerox SP ka na. Yan yung tipong pagka binili mo, wala ka nang babaguhin pa. Dahil mas pogi pa sa'yo yung Aerox SP. Keyless na nga din pala to at naka dual disc brake na. Samahan mo pa ng pinakamalupit na shifter na nagbibigay ganda ng takbo sa motor mo. At sa bandang kaliwa ko naman ang Aerox na standard kulay blue. Tingnan nyo naman, napakaangas din na kung titingnan mo sa personal, napakamaskuladong tingnan. Kaso nga lang wala dito yung gusto kong motor. Sabi ni sir, dun pa daw namin kukunin sa Nagcarlan.
Oh no!
Kaya naman at eto, dali-dali kaming pumunta dun. Matapos ang mahabang biyahe, andito na kami sa Nagcarlan. Malayo pa lang kita ko na yung bibilhin kong motor. At maya-maya nga at eto, tinutulak na ni sir yung gusto kong motor.
Nice!
Bale Aerox 155 nga pala ang motor na binili ko. At ganitong kulay ang gusto ko. Kaya naman nilapitan ko ito kung goods ba ang motor na to. At yan na nga, kitang-kita nyo naman ang kulay. Napakaganda. At nang sigurado na ako sa motor na to, magpa-picture muna tayo. At shoutout nga pala kay sir na gumawa ng paraan para makuha ko ang motor na to. At hanggang dito na lang ang vlog ko.